Laot.
Manglalaot.
Pag malakas ang uh, hangin at saka dagat, yung ano, pag malakas ang dagat, uh, mas mati po.
Manglalaot. Taga saan ka? Taga saan ka? Masbate, parang sila, yun sila yung mga shark.
Oh.
Sila yung mga balyena. Ay, kahit si Buteting nasama. <laughs> Kaya, ako'y nagulat lang, ha? Diba, ba? Tingnan natin yung mga retrato mo. Ano? Tingnan natin. Okay, okay. Saan kuha yan? Sa, saan kuha? Lapit ka sa mic, Roger. Lapit ka sa mic. Saan kuha yan? Saan nakuha yan, Roger? Roger, saan kuha yan? Picture mo. Kaya pakita nyo.
Sa bahay lang po yan, Will.
Bahay lang.
Kasi isa lang kasi yung kargador, hindi manglalaot.
Okay.
Kaya lumaki yung katawan ko ngayon.
Alright. Ilan taon ka na?
forty po.
Ano trabaho mo?
forty. Pagiging manglalaot po ng kung hindi. Manglalaot po, sir. Oh, Sir Will, uh, Will, manglalaot.
Ano ba? Parang kang pibibig na sa puwet. Parang ano?
Tapos maging isang kargador.
Maglalaot. Saan ka naglalaot?
Sa Masbate po.
Ah, magkano ka ba Masbate?
Oh, ito, nagbabakasyon lang ko rito. Na narinig ko yung audition na maglalaro yung macho kahit sumali ko kasi alam ko malakas.
Asa ng nanay, tatay?
Masbate po sa probinsya.
Batiin mo, yun yung camera, yung camera mo, batiin mo. Lapit sa mic.
Binabati, binabati ko po akong nanay at tatay dyan sa probinsya. Ma, pa, nandito na ako ngayon sa Willtime, Bigtime. Piso kayo, tanaw na kikatulaw ang artista na kayo. Binabati, kaya ngayon na dyan pa kay ako, mahal na mahal ko kayo dyan lahat. Dahil kayo akong mga magulang, nagtuturo sumikap ako dito para sa inyo. Tuturuan ko kayo. Salamat pa.
Kay papa mo, kay tatay, tatay.
Tay! Nahinay kasi mong trabaho diyan. Kay, kung sige kang trabaho kayo, baka magkasakit ka. Hindi sulti kay kwarta din tayo sa papahitaon. Lahat pa. Hinahinay di kay trabaho. Kay mao na ni, kunang guna.
Okay. Bakit ba dami mong kamot sa hita? Ilan mo ka ba? <laughs> Sa likod, sa likod. Bilang mo ko sa likod. Ano ba? Bakit ba dami mong kamot sa hita? Ano ba yan? Baka may dengue ka. Nilamok ka ba? Nilamok?
Halika mo.
Hindi. Ano ka nilamok? Ang dami mong kamot. Kamot ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Style mo? Design mo? Sa katawan? Ano?
Amot ko. Amot na, sir.
Ah, kamot.
Amot na, Will. Amot.
Kamot, kamot. Oh. Bakit ka nagkakamot? Bakit?
Medyo nilamig at nangangati.
<laughs> Okay. Do you have a motto? What is your motto in life? Come on, Roger. Pakitaan mo siya. Motto.
Moto.
Nandito ako. At masaya rin sila.
Alright. English. Motto in English. Go.
You, here man. Go na go. Dito na you.
Okay. <laughs> Do you have a saying? Saying in English. What is your saying?
Hindi ko na po alam yung
Chris. <laughs> Wala ka bang pick-up line?
Ay, pagkatlayan po.
Ah, sige, pakinggan natin. Go.
Will, kape ka ba?
Hmm.
Okay. Nininervous talaga ako.
<laughs> Sige. Pakilala mo na ang iyong kasama.
Pinakilala ko ang aking mahal na mahal na artista na si Rosana.
Yung artista, asawa.
Na asawa ko na si Rosana.
<laughs> Sana, matagal na ba kayo magkasama ni Roger?
Matagal na po, Kuya Will.
Ilang taon na kayo magkasama?
fifteen years.
Wow. Mukhang mabait si Roger, no?
Mabait naman yung po, Will.
Ilang anak nyo?
Tatlo po, Will.
Ano gusto mo sabihin? Bakit siya sumali? Na, hindi ka ba natawa nung sabihin ng dahil niya rito?
Hindi. Eh, gusto-gusto talaga niya sumali, Will. Eh, sabi ko, baka mamaya hindi ka makakuha sa Willtime, Bigtime. Hindi mo makalain na, na ano siya, nakakuha siya sa Will Big.
Sino kasama niya nung nag-audition?
Siya lang mag-isa po, Will.
Nung nalaman mo na nakasama siya, naniwala ka ba?
Naniwala na po ako, Will.
Bakit?
Kasi nga, eh, sabi niya, sumama ka na kasi nag-audition na ako, na ano ako, nakuha na ako sa audition eh.
Addition, okay. <laughs> Subtraction, multiplication, okay. Okay. Okay lang yan. Gano'n naman dito. Welcome lahat. Okay, Miss Rosana, ano gusto niyo sabihin sa inyong mahal na asawa?
Pa, wala akong masabi sa'yo. Sobrang,
Thank you, thank you. <laughs> Wala ka na sabihin, may sabihin ka. <laughs> Go, go, go.
pa, sana, pagbutihan mo ang pagtatrabaho mo dahil ang hirap ng buhay ngayon. Kasi, wala, halos wala na tayong makain. Dahil ano, minsan wala kang trabaho. Hirap na hirap na nga tayo eh. Sana galingan mo ang pagtatalent mo. Sana manalo tayo sa well big, sa well big time.
<laughs> Addition will Bigtime. Salamat. Tingnan ka na. Roger, tingnan mo asawa mo. Ano gusto mo sabihin? Go.
Mahal, kayo, kahit, kahit anong hirap na ating trabaho, sa aking trabaho, umulan man o uminit, pagsisikapin ko dahil sa ating pamilya. Basta masaya kayo, masaya rin ako, walang kapaguran dahil kayo nakikita kong masaya. Sisikapin ko para sa inyo.
I love you.
I love you, mahal.
I love you too.
<laughs> Ano to? Masaya eh. Sige, Roger, ano ang talent mo?
Sasayaw, Will.
Ano ko lang, hindi ka ba naiisip sa mga katawan nila? Eh, lalaki ng katawan nila eh.
Malaki rin yung Will ang katawan ko kasi nang yung nakikita, nakikita ko sila, nawala yung abs ko eh. Grabe talaga. Talagang nag-iensayo talaga.
Okay, ha? Good luck, ha? Ang lalaot eh. Roger, here we go. Roger! Okay, Roger! Thank you very much, Roger. Galing. Roger, meron ka?
Ay, nakakuha talaga yung five thousand pesos!
<laughs> Bahala na kayo.